Nahulog ka na naman. Ala, hindi ako nakadala ng gunting. Putulin sana natin yung tali mo eh. Ha? Hindi ako nakadalang gunting. Inom ka tubig.
Diyan ka lang po, diyan ka lang po.
Sige na, diyan ka lang, diyan ka lang. Ililipat na si Atlas ng pwesto. Hindi na siya kawawa dyan.
Takot sa kanila eh.
Oo.
Mga ano na ano ta. Uli na may may. Kaya natin dito ito ilagay.
Ha?
Kaya
Oh, may bagong bahay na si Atlas. Ah, dito na si Atlas. Ayan, maganda pwesto niya, mahangin. Si Atlas. Oh.
takpan.
Hindi ka na doon ano, kagabi. Magdamag siguro to sa kagabi na kaano sa putik, nahulog.
Kahit pa paano, makakain naman tayo dito kung anong meron. Yun lang kakain natin ha. Huwag.
Oh, pag may nagpadala ka ba ng dog food, ano kagad kita.
Hindi, hindi tayo magpili sa pagkain ha.